Nais mo bang malaman kung ano ang nagpapalakas sa mga artista, tagapagsalita, atleta, at iba pang matagumpay na tao? Anong mga kasangkapan ang ginagamit nila para magtagumpay at maging mas mahusay kaysa sa iba? Ang sagot ay ang paksa ng video natin ngayon: mental training at visualization. Itinuturo ito ng mga coach para mapabuti ang mga kakayahan nila kahit hindi sila nasa entablado, sa court o sa studio. Maraming pag-aaral ang nagpapatunay na epektibo ito, pero kailangan mong gawin ito ng tama para makita ang mga benepisyo. Sa video na ito, ibabahagi ko ang tatlong mahalagang tips para mas mapabuti ang iyong mental training at visualization, batay sa mga sinabi ni Andrew Huberman. Pero unang tanong, ano nga ba ang mental training at visualization? Ang mental training at visualization ay mga teknik na tumutulong sa atin na magpraktis ng mga bagay sa ating isipan upang maging mas magaling sa tunay na buhay. Kahit sino ay pwedeng gumamit nito, anuman ang kanilang layunin. Ang ideya ay imahinasyon mo sa pinakadetalye kung paano mo gagawin ang isang bagay tulad ng pagtayo sa harap ng maraming tao o pagpalo ng bola sa paraang magiging perpekto ito. Sa paulit-ulit na pag-iisip nito, tinuturuan mo ang iyong utak kung paano magtagumpay at tataas ang tsansa mong magtagumpay sa totoong buhay. Ngayon, tingnan natin kung ano ang sinasabi ng agham tungkol kung paano mas mapapabuti ang iyong mental training at visualization. Ang unang tip ay panatilihing maikli at simple. Isang malaking pag-aaral noong 2011 ay nagsabi na pinakamainam na mag-visualize ng 15 segundo lang sa bawat pagkakataon. Kung ang aksyon ay mas mabilis kaysa doon, ulitin ito hanggat kaya sa loob ng 15 segundo. Halimbawa, kung nagpa-practice ka ng pagtugtog ng isang chord sa gitara na maaaring tumagal ng 5 segundo, ulitin mo ito tatlong beses. Pagkatapos ay magpahinga ng 15 segundo, tapos ulitin ulit ang tatlong beses. Kung tanong mo, gaano karaming beses dapat ulitin ito sa isang sesyon? Ayon sa pag-aaral, ang pinakamainam ay 50 hanggang 75 ulit sa isang sesyon, 3 hanggang 5 beses sa isang linggo. Pero kung sa tingin mo'y marami, hindi mo kailangang mag-alala. Kahit kaunting mental training ay may benepisyo pa rin. Ang maganda pa, kapag natulungan ka ng mental training na maging mas magaling sa totoong buhay, manatili ang mga pagpapabuti kahit hindi mo na ito pinapraktis. Mahalaga rin na simple lang ang iyong visualizations. Hindi lahat sa atin kayang mag-visualize ng komplikadong kwento na maraming eksena at pandama. Pero halos lahat tayo ay kayang mag-imagine ng simpleng bagay gamit lang ang isang pandama.
Halimbawa, pwede nating isipin ang hitsura ng isang cube o isang simpleng tunog ng happy birthday. Kaya, mas maganda kung simple lang at madaling ulitin ang visualization. Ang pangalawang tip ay lagyan ng label ang iyong visualizations. Kapag naglalagay tayo ng label sa ating mga action habang nag-visualize, mas nagiging epektibo ang ating mental training. Mas madali nating naaalala ang mga detalye ng isang eksena kapag ito ay may label na alam natin mula sa ating tunay na buhay. Halimbawa, kung gusto mong maging mas magaling sa pag-shoot ng basketball mula sa isang distansya, pwede mong tawaging basketball shot A at i-visualize ito sa iyong isipan. Pagkatapos, kapag nag-ensayo ka sa court, sabihin mo na lang sa sarili mong basketball shot A. Makakatulong ito sa iyong utak na tandaan ang training at mag-shift sa tamang paraan. Pero tandaan, ang visualization ay kailangang nakabase sa realidad. Hindi mo pwedeng i-practice sa utak mo ang isang shot na hindi kayang gawin sa tunay na buhay. Ang huling tip ay kailangan mong pagsamahin ang mental training sa tunay na pagsasanay. Marahil narinig mo na hindi kayang makilala ng ating utak ang kaibahan ng iniisip at ginagawa sa tunay na buhay. Sa ilang pagkakataon, tama ito, pero hindi sa lahat ng aspeto. Kailangan mong matutunan muna ang isang bagay sa tunay na buhay bago mo ito ma-visualize ng tama. Ayon kay Andrew Huberman, natutunan natin ito mula sa mga pag-aaral sa mga imahe. Halimbawa, isang vase na parang dalawang mukha depende kung paano mo ito titingnan. Ayon sa mga eksperto, hindi natin ito kayang i-imagine sa utak natin. Pero kapag iguguhit o tatrace natin ito, magagawa natin. Ang tunay na pagkatuto ay nagiging malinaw sa ating isipan at matutulungan tayo ng visualization na mas madali itong maisip. Ang mental training at visualization ay magiging mas epektibo kung nakabase ito sa mga natutunan natin sa tunay na buhay. Pero huwag mag-alala kung matagal na mula nang huling gawin mo ito. Hindi pwedeng palitan ng mental training ang tunay na pagsasanay, pero mas mabuti na ito kaysa wala. At ayun na. Ito ang paraan kung paano gamitin ang mental training at visualization upang mapabuti ang iyong kakayahan at pagpapakita sa tunay na buhay. Sana'y nakatulong sa iyo ang video na ito. Ipaalam sa akin kung ano ang iyong naiisip sa comments sa ibaba. Huwag kalimutan mag-subscribe.